May tatlong point tayo na pag-uusapan ngayon kung paano tayo maninindigan sa ating paniniwala na magre-resulta para magkaroon tayo ng impact sa ibang tao para sa karangalan ng Diyos. Number 1, uphold your heart's conviction. Number 2, submit your faith to testing. Number 3, exemplify God's grace in and through your life. So number 1, uphold your heart's conviction. Manindigan ka ng buo sa iyong paniniwala. Ito yung ginawa ni Daniel. Basahin natin yung background ng story. Sabi sa Daniel 1, ng ikatlong taon ng paghahari ni Haring Jehoiakim sa Juda, ang Jerusalem ay kinubkob ni Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia. Pinahintulutan ng Panginoon na bihagin niya si Haring Jehoiakim at samsamin ang ilang kasangkapan sa templo. Lahat ng ito ay dinala ni Nebuchadnezzar sa lupain ng Babylonia at inilagay sa kabangyaman ng templo ng kanyang mga Diyos. Now, pansinin natin na hindi sinabi dyan na malakas si Nebuchadnezzar kaya nabihag nila ang Jerusalem. Kung hindi, sinabi dyan na pinahintulot lang ito ng Diyos. Maaari sa isip ni Nebuchadnezzar, malakas kami at magaling. Pero maliwanag dito na kahit malakas pa sila, pero kung hindi ito ipahihintulot ng Diyos, ay hindi sila mananalo. Kaya kaibigan, minsan inisip natin na nagtagumpay ako, ang galing ko talaga. Kaibigan, ito yung katotohanan. Wala tayong magagawa kung hindi ito ipahihintulot ng Diyos. Kaya sa halip na kunin natin yung credit, ay ibigay natin ito sa Diyos. I-acknowledge natin na siya ang nagbigay sa atin ng buhay, lakas, talent at abilities. At siya din ang tumulong sa iyo, kaya ka nagtagumpay. Sa case naman ng mga Israelita, ay pinahintulot ng Diyos na mabihag sila dahil sa kanilang pagsuway at pagtalikod sa Diyos. Ang ibig sabihin ay ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay at alam ito ni Daniel. Walang pwedeng mangyari maliban na ito'y ipahintulot ng Diyos. Then, sabi pa sa verse, iniutos ng hari kay Aspenas, ang pinakamataas na opisyal ng palasyo, na pumili ng ilang Israelitang kabilang sa angkan ng mga hari at ilan sa angkan ng mga maharlika. Ang pipiliin nila ay mga kabataan na walang kapansanan, makikisig, matatalino, madaling turuan, may malawak na pang-unawa at karapat-dapat maglingkod sa palasyo. Tuturuan din sila ng wika at panitikan ng mga taga-Babylonia. Nais ni Nebuchadnezzar na pumili ng mga kabataan na kabilang sa angkan ng hari ng Jerusalem at angkan ng maharlika. Sila ay dadalhin sa Babylonia at gagawing advisor ng hari. At dito nga ay kabilang si Daniel at ang kanyang mga kaibigan. Then, sabi sa verse 5, iniutos ng hari na sila'y paglaanan ng pagkain at alak araw-araw mula sa kanyang sariling pagkain at alak.
3 taon silang sasanayin bago maglingkod sa hari. Kabilang sa mga napili ay sina Daniel, Hananias, Misael at Azarias na pawang nagmula sa lipi ni Juda. Binigyan sila ni Aspenas ng mga bagong pangalan. Si Daniel ay Belteshazzar, Shadrach naman si Hananias, Meshach si Misael at Abednego si Azarias. Ayon sa talata ay sasanayin sila sa lengguwahe at kultura ng Babylonia. Narealize ko na sila ay gagawing parang isang mamamayan ng Babylonia mula sa pagkain, pag-iisip, paniniwala at iba pa. Narealize ko na ang unang pain ni Nebuchadnezzar para sila i-convert ay pagkain at karangyaan. Ang mga batang ito ay nasa edad na 15 to 17 years old. Malayo sa kanilang magulang at tahanan, kaya't marahil nasa isip ni Nebuchadnezzar na sila ay madaling pasunurin sa kanilang kultura. Marahil gusto ng hari na masanay sila sa masarap na buhay sa palasyo at kalimutan na ang kanilang pamilya at paniniwala. Nakakalungkot kasi sa modernong panahon natin ngayon ay maraming tao din ang pinagpapalit ang pamilya, paniniwala at kalooban ng Diyos sa pera at karangyaan. Maliit pa lang tayo, kinokondisyon na tayo sa isip na ang kaligayahan ay makakamtan natin sa magandang kotse at ari-arian. At ito yung strategy ni Nebuchadnezzar para sinasabi ni Nebuchadnezzar sa kanila na sumunod kayo sa akin, kalimutan nyo na ang inyong pamilya at relihiyon at mararanasan nyo ang kaligayahan dito sa piling ko. Kaya nga, pati pangalan nila Daniel ay pinalitan. Ang pangalan ay nagsisimbolo kung anong pagkakakilanlan sa isang tao. Halimbawa, yung pangalan na Daniel ay ang ibig sabihin ay God is my judge. Hananiah ay God has favored. Mishael ay who is like God. Azariah ay Jehovah has helped. Na-realize ko na ang bawat pangalan ay testimony ng pagkilos ng Diyos sa buhay nila. Kaya lang, ayaw ito ni Nebuchadnezzar. Parang sinasabi niya na mas mabuti yung Diyos-Diyosan ko. Ito mga material na bagay na tatamasahin nyo pag naging loyal kayo sa akin. Parang sinasabi ni Nebuchadnezzar, kalimutan nyo ng inyong identity. Kayo ay iba ng tao. Ang pangalan ni Daniel ay naging Belshazzar na ang ibig sabihin ay the treasurer of Bel. Si Hananiah ay naging Shadrach na ang ibig sabihin ay Akos Command. Si Mishael ay naging Meshach na ang ibig sabihin ay he who belongs to the goddess Shishak. At si Azariah ay naging Abednego na ang ibig sabihin ay servant of Nebo. Ang mga pangalan nila ay kinabit sa mga Diyos-Diyosan ng Babylonia. Narealize ko na ang dyablo ay nagsisikap din na palitan yung ating identity bilang mga anak ng Diyos. Gusto niya maging anak ka na sa sanlibutan. Kaya sisikapin niya mahila ka niya na mag-compromise. Kaya nga alalahanin natin ito. Every time na nagko-compromise ka ay nakakalimutan mo ang iyong identity.
Every time na hindi ka sumusunod sa kalooban ng Diyos, ay nawawala ang peace na binibigay ng Diyos sa iyo. Kasi meron kang false security na ino-offer ng pera, trabaho at koneksyon. Na-realize ko noon, nung hindi ko pa kilala ang Panginoong Hesus, ay wala akong peace. Meron akong pera at mga bagay na kailangan ko. Meron din akong relasyon at hindi lang isa, marami pa. Marami din akong barkada at nakakagimik kami araw-araw, pero wala akong peace. Araw-araw gusto ko lumabas ng bahay at maglasing at gumimik para mawala yung emptiness sa puso ko. Na-realize ko na meron pala akong false security. Yung tunay na security pala, ang Diyos, ay wala sa akin. Bagaman akala ko ay Kristiyano ako kasi nagsisimba naman ako. Kaya nakakalungkot kasi marami nagsasabi na sila ay Kristiyano pero ang kanilang buhay ay puno ng compromises. At hindi mo na makikilala kung sino talaga yung anak ng Diyos at hindi. Kasi parehas na lang kumilos, mag-isip at magsalita. Kaya minsan inisip ko na mahirap talaga mapaniwala sa Panginoong Hesus yung ibang mga nasa ibang relihiyon. Kasi nasa isip nila na ang pinanggalingan nga ng pornography, alcoholism, corruption, violence, at iba pa ay mismo mga bansa na ang tawag nila sa kanilang sarili ay Kristiyano. At marahil sila Daniel, inisip nila, masarap ang buhay natin dito tapos malayo pa tayo sa ating mga magulang. Wala yung ating pastor dito, kaya pwede na tayong mag-compromise kasi wala namang makakakita sa atin dito. Mali, kaibigan, dahil wala tayong pupuntahan na hindi makikita ng Diyos. Kaya kailangan natin mag-ingat kasi pwede tayong mahulog na mag-compromise kung wala na nakakita. May kapatiran tayo na nahulog sa kasalanan dahil may isang instance sa kanyang trabaho na kinailangan niyang umattend ng conference sa malayong lugar. Kaya lang ay aksidente na nakita sila doon ng kanyang ex. At dahil nga hindi niya kasama yung kanyang asawa, ay may nangyari sa kanila nung ex niya. Nabuntis ang ex niya at doon na nagsimula ang isang magulong buhay para sa taong ito. Kaibigan, ingatan mo ang iyong paniniwala at paninindigan dahil reflection ito ng iyong character at ng iyong relasyon sa Diyos. Kaibigan, tandaan mo ito. The true test of character is what you do when you know absolutely nobody else will found out. Now, hindi natin alam kung gaano karami sa mga kasama ni Daniel ang bumitaw din sa kanilang paninindigan. Pero sigurado na hindi sumunod sa kagustuhan ni Nebuchadnezzar ay si Daniel. Hindi sinabi ni Daniel that ginagawa din naman ng ibang kasama ko kaya gagawin ko na lang din. Hindi, as sabi niya, verse 8, ngunit ipinasya ni Daniel na hindi niya durungisan ng kanyang sarili sa pamamagitan ng mga pagkain at alak na galing sa hari. Kaya ipinakiusap niya kay Aspenas na huwag silang pakainin at painumin ng mga iyon. Wow, sa puso ni Daniel ay merong conviction at ito ang pinanindigan niya. Pansinin natin ang salitang pinagpasyahan.
Ang ibig sabihin ay intentional at determinado si Daniel na huwag kumain ng mga karne at uminom ng alak na galing sa hari. Bakit? Kasi isang practice noon na ang kakainin ng hari na pagkain ay iaalay muna sa mga Diyos-Diyosan at pagkatapos nito, saka naman ito kakainin ng hari. Iniisip ng hari na yung mga espiritu ng Diyos-Diyosan nila ay papasok sa kanya mula sa pagkain. Now, pwede namang sabihin ni Daniel na, Lord, alam mo naman, mahal na mahal kita. Ikaw ang laman ng puso ko. Pakitang tao na naman ang pagkain ko nitong steak at premium ribs. Pinagbibigyan ko lang sila. At saka hindi naman ako naniniwala sa mga ritual-ritual na yan. Isa pa, Lord, papatayin nila ako pag hindi ako sumunod. Pero hindi yun ang ginawa niya. Ang sabi sa talata ay, ipinasya ni Daniel na hindi niya durungisan ang kanyang sarili. Sa King James Translation, sabi, "But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself." Ang ibig sabihin ng ipinasya at purpose in his heart ay inoobliga niya yung kanyang sarili na sundin ang salita ng Diyos at ang kapamaraanan nito at hindi ang kagustuhan at kapamaraanan ng mga taga-Babylonia. Ayaw niya madumihan ng ibig sabihin ay dinededicate na niya ang buhay niya para sa Diyos. Hindi niya ito ipapagamit sa kamunduhan, kundi ipapagamit niya yung kanyang sarili para sa ikararangal ng Diyos. Alam niya na kahit anong compromise ay hindi pwede dahil ito ang magpapadumi sa kanya. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Dumating ka na ba sa punto na sinabi mo sa sarili na, Lord, ayaw ko pong dumihan ang aking sarili. Ayaw ko nang gawin yung bagay na kinamumuhian mo. Ayaw ko pong masaktan ang iyong kalooban. Mahal po kita. Kaibigan, every time na may temptation, tapos nagko-compromise tayo, tandaan natin ito, na nasasaktan ang kalooban ng Diyos kung hindi natin ginagawa ang kalooban niya. Sabi sa Efeso 4:30, at huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo. Ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. Now ang tanong, saan humuhugot ng tapang si Daniel na hindi sumunod kahit pa nga sila ay pwedeng patayin ng hari? Narealize ko ang tapang niya ay galing sa kanyang conviction. Ang conviction ay paniniwala mo na ang Diyos at ang kanyang salita ay totoo. To the point na ang action mo ay ina-align mo na dito kahit pa anong mangyari. Si Daniel ay determinado na sundin ang kanyang conviction kahit ano pa ang maging consequence nito. Wala siyang pakialam kung pagtawanan siya ng kanyang mga kasamahan. Yan kasi nagpapakabayani yan. Yan ang napala mo tuloy. No, hindi niya ito inalala. Hindi din niya inalala kung gutumin siya ng tagapagbigay ng pagkain. Ah, ayaw mo kumain, pwes huwag ka kumain. No, hindi. Ang tanging nasa isip niya ay i-please ang Diyos at hindi yung mga tao. Ang tanging nasa isip niya ay mabuti ang Diyos, siya ang may kontrol ng lahat ng bagay at magtitiwala ako sa Kanya kahit anong mangyari.
Pinagpasyahan niya sa puso niya na hindi siya papayag na madumihan. Now, take note, hindi siya nagpasya na sundin ang conviction niya sa Diyos. Nito lang na-exile sila. Kung hindi, meron na siyang lumalabong relasyon sa Diyos noon pa. Hindi siya lumapit lang sa Diyos dahil may problema siya, kundi kilala na niya ang Diyos personally, kaya ganun na lang siya katapang. Kaya kaibigan, tanungin natin yung ating sarili. Kilala ba natin talaga ang Panginoong Yesus? Kasi kung hindi, madali tayong matakot at mag-compromise. Madali tayong makalimot na tayo ay may relasyon sa Diyos bilang ating Ama at tayo naman yung kanyang anak. Hindi ko alam, kaibigan, ang mga challenges mo ngayon kung bakit napipilitan ka mag-compromise. Pero panghawakan mo ang iyong conviction at sundin mo ito. Maaaring ikaw ay pinipilit ng iyong pamilya na makipagrelasyon sa isang hindi mananampalataya. O kaya maaaring may pressure ka sa kota sa iyong trabaho kaya napipilitan ka ngayong mandaya sa iyong report. Maaaring napipressure ka ng mga boss mo na gawin ang isang bagay kasi kung hindi ay tatanggalin ka nila sa trabaho. Maaaring kinukutya ka ng isang grupo sa iyong eskwelahan at sinasabing mahina ka kasi hindi ka sumasali sa kanilang mga gimmick at kalokohan. Maaaring napipressure ka sumabay sa mga kasama mo na sosyal at malakas kumita, na yung pangkain na lang ng iyong pamilya ay ipambibili mo pa ng mamahaling damit o gamit para lang sumabay sa mga kaibigan mo. Maaaring napipressure ka magsinungaling kasi inuutusan ka ng isang tao na meron kang malaking utang na loob. Naalala ko, may pressure ako na ibahin ang topic ng ating vlogs. Halimbawa, gawin ko ang topic ay patungkol sa mga nangyayari sa ating bansa. Ito na lang ang pag-usapan kasi mas maraming viewers. Kaya lang, ultimo motives ko ay kailangan ko linisin. Bakit ba ako magbablog? Para ba magpa-viral at kumita ng pera o hanapin ang mga naliligaw at ibalik sila sa Diyos? Kaibigan, ang kasalanan ay isang bagay na hindi natin dapat i-tolerate sa buhay natin. Parang ipis na hindi mo pwedeng i-tolerate. Ay, isa lang naman ang ipis na ito. Sige, okay na tayo ipis. Basta hanggang dyan ka lang sa corner na yan, ha? Huwag ka lalagpas dito sa boundary. No, yung isang ipis na yon ay dadami at pupunta sila sa lahat ng parte ng bahay mo. The same thing with sin. Halimbawa, yung mga Israelita, inutusan ng Diyos na palayasin at linisin ang Canaan mula sa mga masasamang naninirahan dito. Kaya lang, marami silang itinira at nag-compromise sila. Ginawa nila itong alipin sa halip na patayin o paalisin. Kaya't ang nangyari ay naging patibong ito sa kanila. Nakipag-asawa sila dito, sinamba nila ang mga Diyos-Diyosan nila, nakiayon sila sa gawi ng mga ito Kahit hindi ito ang kalooban ng Diyos. Kaya sa bandang huli, sila ay pinasakop ng Diyos ng tuluyan sa Babylon. Kaibigan, kung magpapasya kang sumuway sa Diyos, ay mapapahamak ka. Pero kung magpapasya kang sumunod, kahit anong mangyari, ay kikilos ang Diyos para sa iyo. Sabi sa susunod na verse, Daniel 1:9, niloob naman ng Diyos na siya'y kalugdan at pagbigyan ni Aspenas. Nasabi sa talata ay niloob ng Diyos. Na-realize ko na the moment na nag-decide si Daniel na hindi siya magko-compromise, ay nagsimula naman kumilos ang Diyos. Na-realize ko na maraming laban sa buhay natin na pwede pala tayong nanalo sana noon pa, kahit hindi pa nagsisimula ang laban. Paano kung nagdesisyon ka lang sana agad na sumunod at hindi dumihan ng iyong sarili? Kung nagdesisyon ka na sumunod agad kahit hindi mo pa nakikita ang resulta o kahit natatakot ka, ay sisiguraduhin ng Diyos na nanalo ka na sa laban ng buhay na pinagdadaanan mo. Kaya nga, uphold your heart's conviction. Nang nagsimula si Hitler na pakialaman ng mga church sa Germany, ay tinuligsa ito ni Dietrich Bonhoeffer. Hindi siya nakisama sa practices ng relihiyon na yon na pinipilit sa kanila ng mga Nazi. Maraming kaibigan ni Bonhoeffer ang nagsabi sa kanya na makiayon na lang sa gusto ni Hitler. Sabi nila na mawawala ang opportunity natin na makapag-preach kung gagayahin natin si Bonhoeffer. Pero tingnan mo ang reply ni Bonhoeffer. Sabi niya, "One act of obedience is better than 1,000 sermons." At dahil dito sa kanyang conviction, ay inaresto si Bonhoeffer at pinatay. Buhay niya ang pinambayad niya sa kanyang conviction. Maaaring sabihin mo, tragedy naman ang nangyari kay Bonhoeffer. Ang sad naman ng istorya. Pero kaibigan, masaya si Bonhoeffer sa ginawa niya. Bakit? Dahil alam niya na ang kamatayan niya ay magbibigay ng impact sa ating mga mananampalataya. Ang kamatayan niya ang magbibigay sa atin ng tapang na tayuan yung ating conviction kahit buhay pa natin ang kapalit. Bakit? Dahil ang buhay sa lupa ay sandali lang. Kaya ang mapagpala ka sa langit kasama ang Diyos magpasawalang hanggan. Ito ang mas importante. Kaibigan, simulan mo magpasya na hindi mo dudumihan ng iyong sarili. Ipaglalaban mo ang iyong conviction at susunod ka sa sinasabi ng Diyos sa iyo. At sa tulong ng Diyos ay mapagtatagumpayan mo ang iyong paninindigan.